So ito po mga kabantay, ihaw natin. Mag-catch and cook. So matalim po ito, buti na lang po. Medyo siya ay buhay pa, pero matigas yung katawan niya, kaya gagawin na natin yun. Nakita niyo naman po. Pero kung ito po'y buhay, hindi natin po mahihiwa ng maganda at maayos ito mga kabantay kasi ano, pipiglas po siya. Nakakahiwa po yung mga ano yan, yan, oh. Ito, ito, ito. Pag nataga po kayo nito, nakaw, biyak po ang ating kamay. Napakatalim po niyan. Ayan, lalo po dito sa isang parte na to. Oh. Ito. Ang talim po nito parang lagari. Yan. Buti po hindi siya mapiglas. Kaya okay lang ho. <clears throat> Sa mga magagawa po nito, alam po siguro no, na itong mga ganitong uri ng isda ay matatalim ang kanilang mga uh, ulo or mga ewan ko kung tawag dito sa ano yan. Ito, dito, ito, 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 talim to, ito. Matalim po yan eh, no? Grabe po yan eh. Kaya pagka ito po naka, ano, para po siyang lagari. Tsaka dito po, ayan, may tinik po yan dito. Asan na yan? Ito, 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 ito. Ayan. Ah, naputol na ho pala. Pero may tinik po yan. Tapos ito mga tinik na yan, matatalim. Yan. So ito po ay hindi na po natin to, uh, titingnan lang po natin itong ano, kung mayroon pong laman. Kung wala po ay hindi na po natin siya tatanggalin. Kasi masarap po yung bituka nito. Tingnan lang po natin kung may laman. Pag wala po ay hindi na po natin tatanggalin. Ang tanggalin lang po natin ay ano, yung kaniyang ito. Ayan. So ayan, kuhain lang natin yan para maputol yung ano, yung hindi sumama yung ano, bituka. Yan na lang po mga kabantay. Okay! Let's go! Ihaw time!
Wow! Sarap! Alam niyo po mga kabantay, yan ang pinaka okay na ihawan ano. Kaysa po yung ihawan na yung bakal na ano, mas maganda po itong ganito. Kaya lang po ito aluminum, so wala po tayo makakuha ng ganito dito. Mas maganda po kasi ito. Hindi po siya kinakalawang. So isisin mo lang siya ng konti. Uh, wala na yung kanyang mga pinag-ihawan no, mga kabantay. Hindi ka pares din po ng yero na na kinakalawang. Ito po hindi siya kinakalawang mga kabantay. Yan. Masarap, mas maganda po itong ihawan. Okay mga kabantay, hanggang tayo po ay nag-ano ng ano, nag-iihaw, niluto natin yung ating apahap. Apahap po pangalan niya pala no. Ay magagat tayo ng ating saukan o sausawan. So ito mga kabantay, meron tayong uh, ayan, tubig. Meron tayo ditong bangus na maliit, ayan. Tapos meron tayong apahap. Ito po yung siguro mga sa uh, kulang kalahating kilo, mga ganyan ang laki niya. So ayan, kaya na po tayo. Inihaw po na apahap. Ayan po. Let's go. Thank you po Lord. Kaya na po. Mm. Wow.
Ako po pag mag-iihaw, hindi ko na po tinatapon yung ano, mga kabantay, yung sumsulog. Masarap po kasi. Kain na po. Hmm. Uy! Opo na masarap. Uy natin. Hoy! Hindi natin nagalaw itong ano. Paksiw. Paksiw po na na. Bangos. Ito pa kayo. Apahap yan. Sarap to. Hmm. Ito ba masarap? Yan mga kabantay. Pinaka-the best po yan sa lahat ng hmm.
Pero ito po, hindi natin kakain ito. Kasi ito, yung hangin niya. Sarap. Ito pong isda ito mga kabantay nga pala, no? Ang pinakatinik lang po niya nasa gitna. Tapos mga palikpik lang niya. Pero yung pinakalaman niya, wala. Sarap. So, yan. <clears throat> Hindi ko tayo maubos ito. Marami, malaki na ito. Mamaya po, ay uh, ulam pa natin ito. Ah, sarap. Fresh na fresh. Um, apahap. Yan. So, hanggang lang po ang aking pagkain. Maraming maraming salamat po. Sana po masuportahan niyo muli ang aking pagkain. So, bye-bye. Bye-bye mga chup chup. Salamat po sa lahat ng mga kaibigan ko, sa lahat ng mga kateam ko. Yan. Thank you very much, lalo sa pamilya ko na sumusuporta sa akin. Bye-bye!